Nandito na naman ako sa bahay. Yan guys, sobrang lamig. Pinagpapawisan ako. De joke lang, sobrang init. Ayan, isang electric fan lang. Tapos pinatay ni Papa yung electric fan. Oh shit! Ang init mga buddy.
Ayun mga buddy, 20 pesos lang pera ko. Bibili tayo ng ice cream. Gusto mo ng 20? Wala ka niyan. 20 lang pera ko. 10 lang bibili ko sa ice cream. Magic side mirror ng truck. Ano, inggitin ko yung sobrang init yan guys. Inggitin ko kasi nasa case ko, tingnan niya. Watch. 20 na pero tara, bili na tayo ice cream. Bye bye. And pakita ko muna sa inyo si mama and family. Yan ang binyag, dalawa kapatid. Ayun mga buddy, pababa na ako niyan. Sobrang kalat na naman ako. Hindi naglilinis yan. Oh, papagalitan ko kayo. Joke lang, di ako mayor dito. Charot lang. Ayun mga buddy, nakalabas na ako niyan. Ano, sobrang init sa labas, promise. Di ako nagbibiro. Ano, mga bata, hindi nainitan yan. Papunta na sa bilihan ng ice cream. And guys, nakabili na ako ng buddy, tagsa-10 lang yan. Ayun buddy, nauwi na ako sa home ko, sa bahay. And sobrang init, pawis na pawis. Yan, halu-haluin natin. Mekos-mekos ni Insan. Mekos yarn. Ayan, mekos, mekos. Mekos na mekos. Ah, subukan ko muna kayo lang. Akin talaga to. Gutom ako eh. <laughs> Panoorin nyo na lang ako paano kumain ng ice cream. Ayun mga buddy, paubos na aking ice cream. Ayan, paubos na guys. Oh, simot na simot yung gar. Ano, dito ko na tatapusin. Bye-bye.